Samantala, Cuyapeño kinilala bilang isa sa national awardee ng Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture para sa taong twenty twenty-three. Kinilala bilang isa sa national awardee ng Young Farmers uh, Cha- uh, Challenge o Y F C ng Department of Agriculture o D A para sa taong twenty twenty-three ang farmer entrepreneur na si John Carlo Abedoza mula sa bayan ng Cuyapo, uh, dito sa Nueva Ecija. Ginanap ang National Awarding Ceremony sa Crop Biotechnology Center sa PhilRice sa Science City of Muñoz. Si John Carlo ang naging pambato ng Nueva Ecija at isa sa tatlong kinatawan ng Region three sa national competition. Naiuwi niya ang uh, isa sa mga parangal sa labindalawang uh, kinilala sa startup uh, category mula sa tatlumput dalawang finalists mula sa iba't ibang rehiyon. Tampok uh, ang pioneering at mga sariling inisyatiba niya sa isang productive at matipid na pag-aalaga ng native na manok at itlog, maging ang effective na marketing at distribution sa kanyang agribusiness na Sir Juan Agriventure: New Generations Philippine Native uh, Chicken uh, Raising. Bukod sa natanggap na walumpu libo at isandaan at limampu libong piso sa pagkakasama sa mga nagwagi sa provincial at regional level, nakapag-uwi din siya ng tatlong daang libong pisong uh, financial grant mula sa national level. Ang financial grant na natanggap ni John uh, ay uh, gagamitin niya sa kanyang uh, negosyo at mas pahuhusayin pa ang uh, modernong pamamaraan habang nagsisilbing huwaran sa kapwa niya kabataan at mahika- makahikayat na mag-venture sa industriya ng agrikultura. Kwento ni John Carlo, sumali siya sa Young Farmers Challenge dahil nais niya na makatulong na mapalaki ang supply ng native na manok dahil sa lumalaking market nito na isang magandang income opportunity para sa mga magsasaka. Sa kanya namang tagumpay, ibinabalik niya ang biyayang natatanggap sa pamamagitan ng uh, pagsasagawa ng feeding program sa mga bata sa kanyang komunidad at pagtulong sa mga small farmers sa pamamagitan ng buy, uh, buyback at uh, barter products program, kung saan ipapalit ang lokal na produkto para sa breeder stocks at ang mga mapuproduce na sisiw ay bibilhin at imamarket. Ang Young Farmers Challenge Program ay isang ladderized competitive financial grant assistance para sa mga kabataang magsasaka edad labing walo hanggang tatlumpung taong gulang na interesadong pumasok sa agri-fishery enterprise na nagsimula taong twenty twenty-one. Isa itong inisyatiba ng tanggapan ni Senator Imee Marcos at pinangunahan ng D A Agribusiness and Marketing Assistance Service o D A AMAS. Bukod sa startup category ay mayroon ding upscale category kung saan nag-uwi naman ng limandaan libong piso ang limang young, uh, young farmers na nagpamalas ng innovative agribusiness practices. Nitong Hulyo, binuksan na rin ang aplikasyon para sa twenty twenty-four Y F C competition at ang mga interesadong lumahok ay maaaring magsumite ng requirements hanggang September fifteen.
Hmm, galing.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Oo.
Oo.
Taga Cuyapo.
Ayan.
Native na manok, ano kayang klase ano kayang ano la Hindi, may sa native may iba't iba ano, may Texas, may ah
Mm-mm. Meron siyang binanggit na mga breed eh. Meron native. Oo. Meron siyang dalawang binanggit na breed na isa yan yung parang yun yung kanyang hmm.
Siguro ito yung lumalaki ano, yung ano ba yung pangalan nung kulay brown? Kaber, oo, native maaano mo yun sa ano, eh.
Mm. Maganda kaya yan kasi native eh. I mean, in dito yan sa Pilipinas, 'di ba?
Mm.
Hindi, kumbaga pagka napalaki mo yung supply niyan at saka habang lumalaki yung market, uh, mas magi- bukod sa masustansya <laughs> at hindi ka kakain ng hindi ka kakain ng kung ano-anong klase ng oo.
Oo. Masarap na sinampalukan, pagka native. Organic, oh, 'di ba organic?
Masarap to pag inadobo at sinampalukan.
Mm.
Yan talaga ang masarap na luto dyan. Uh, tapos pati yung itlog masarap din.
Saan kaya siya nagtitinda?
Kuya po siya eh.
Oh, 'di sa ah, online.
Online. Online available. Mm.
Ah.
Actually, yung mga tagapakinig natin at tagapanood, sinis- sinusubukan natin siyang uh, ma-guest, no? Para mas ma-share niya yung kanyang personal experiences.
Mm. Yung kanyang talento, oo.
Oo.
Sa pag-aalaga ng manok.
Uh, at the same, yes. Kasi ano, ang galing,
Ano ano yung ano yung integrated yung kanya 'di ba? Ah, manok, ano pa?
manok at itlog, ay ano, manok at itlog.
Ay, manok, itlog.
Itlog ng native na manok. Yun lang.
Oo nga. Ah, yun lang wala siyang ibang ano?
Oo. Wala, kasi hindi siya nag, uh, I don't know kung meron pa siyang iba gaya nung, uh, I don't, pwede bang gawing itlog na pula yun? <laughs> Gawing leche flan?
Ay hindi hindi, ah, bibi yun, eh, at saka ano
Uh, uh, so yun, malalaman natin kung tayo ay paunlakan ni John Carlo next week sa ating Usapang Magsasaka.
Oo, anong anong kakaibahan niya ano, kasi marami namang mga magsasaka na may mga ganyan ding ano, eh, mga negosyo na agripreneur.
Oo, yung mm-mm. At mm-mm. Ay, yung sa kanya, nung nag-research ako, pinanood ko yung mga videos at saka interviews. Uh, meron siyang um, uh, alternative na uh, pagkain, alternative, pati yung mga sisiw, di ba? Pag sisiw, eh, dapat yun may ilaw.
Ah, yung alternative niya, eh, siya rin ang may gawa?
Ah, uh, oo, siya rin. Meron siyang mga ibang mga ginagawa para mas mapa, ma- matipid, tas mas productive, at mas, ayun nga, organic at natural yung uh, pagpapalaki ng native na
Mm. Oo. Sa sa C sa C L S U pagkain ng mga hayop dun, eh, alternative yun, eh, Ipil Plus.
mm-mm. Ito yung kanya, ano, ang gamit niya sa, alam mo yung, anong tawag mo doon? Yung pagka nagpipisa at saka nag, uh, yung kailangan ng init. May tawag doon, oo.
Incubator.
Ang gamit niya, ipa.
Oo.
Yung para magpainit. I'm, I, I don't, hindi ko lang masyadong na detalyado kung oo.
Magpainit, oo. Hindi kuryente ano? Paano yung ano siguro, ilaw o kaya naman, eh, sa kanya siguro parang panggatong yung iba, 'di ba?
Kasi yung iba ilaw, di ba? Ilaw yun eh. Mm-mm. Siguro, oo.
Parang ano ay maganda makita nga.
Oo, magandang, oo, tsaka yung meron siyang, yung ginagawa ng C L S U, di ba, sa T, oo, Techno Village, may buyback program sila.
Hmm. Techno Farm. Mm, Techno Village.
Ito ginagawa rin niya.
Mm.
Ginagawa rin niya para makatulong dun sa mga gustong uh, mag-venture dun sa native uh, native na manok. Kasi totoo yun, mer- maraming naghahanap ng native na manok. Sa amin lang, pagka si tatay kasi nag, oo, nag-aalaga din niyang manok.
Mm. Native na manok, bibe, kambing. Oo, 'di ba ang dami niyong manok?
At, oh, oh, oo.
Hanggang ngayon?
<laughs> Oo, yung kambing na lang na <laughs> talaga naubos.
<laughs>
Oh, yung manok, pagka, halimbawa may bisita, <coughs> uh, meron na siyang dadamputin.
Naubos yung kambing.
Pero hindi na niya, niya talaga pinagkakakitaan.
Mm.
Kumbaga, alaga. Pero may times na na ibinibenta niya pag may naghahanap.
Ulam.
Halimbawa, may, or may available na pwedeng ibenta.
Mm.
Ano ah, hindi siya, uh, um, ano din siya,
Ano pinapakain niya?
kanin.
<laughs> Naglulu nagluluto siya para ano.
<laughs> Hindi ko, uh, hindi ko, halo eh. Halo din yung kanya eh.
Ah, kanin siguro yung ano nga yun, yung darak, binlid.
Oo. Siyempre may ano din yon. Oo. Tas meron ding feeds.
Oo, may feeds pa para lumaki.
Halo, oh. Merong, oo, meron din yung kwan. Pero hindi naman kasi siya, hindi naman kasi yan, yan yung pinaka, kumbaga pinagkakakitaan niya. Kaya yung iba kasi siyempre kailangan malusog tapos yung mabigat.
Mm, kaya sa kanya kasi ano lang yun, eh, ah, pet.
Oo. Mm-mm. Oo. At saka hindi, pang-ulam din.
<laughs> Oo, pang-ulam.
Masarap in fairness talaga yung mga kamag-anak natin sa ibang bansa na umuuwi dito.
Hmm.
Yun ang hanap talaga, <laughs> native na manok at uh, sinampalukan at uh, na may anghang ng konti o kaya adobo, di ba?
Na sinampalukan ano? Mm, sige.
Anyway.